Isang mapagpalang Saturday sa ating lahat, mga ka-I T. Kumusta ang lahat? Saan man kayong panig ng mundo naroroon, sana nasa mabuting kalagayan kayo. So ito ang aking part two ng aking birthday celebration na naging nagbigay sa akin ng kasiyahan. Uh, di ko in-expect to eh, <laughs> na maging ganito ang kahinatnan ng aming kunting sa, munting salo-salo ng birthday ko. Please, tapusin yung video guys, panoorin nyo. At kung kayo naman ay bagong napadpad sa aking YouTube channel, please consider my YouTube channel to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ng aking i-upload. At maging ano kayo, maging friend na rin tayo, <laughs> di ba? At panoorin natin ang aking mga kaibigan na walang hilig kumanta, galit sa microphone. Tara, panoorin natin.
O, ayan na. Game na.
Happy birthday!
Dami nating alam gawin, ah.
So, ayan na.
And I never thought I'd feel this way. And as far as I'm concerned, I'm glad I got the chance to say that I do believe I love you. And if I should ever go away, well then close your eyes and try to feel the way we do today. And then you can remember. Keep smiling, keep shining. No, you can always count on me. For sure, sure. And that's what friends are for. For good times and bad times, I'll be on your side forevermore.
Mahirap talaga sa mga Pinoy pag nakahawak na ng microphone. Kasi talo-talo na eh. <laughs> Mahirap talaga kasi lahat marunong kumanta. <laughs>
And so by the way, I thank you. Oh, yeah.
Oh, maganda pala pag dalawang
For the times when we're apart. Well, then close your eyes and know words are coming from my heart. And then you can remember. Keep smiling, keep shining. No, you can always count on me.
For sure, and that's what friends are for. In good times and bad times, I'll be on your side forevermore.
Yan na naman, tuldok-tuldok. Wish granted ka na naman ito.
Oh, that's what friends are for.
Wish granted ka na naman. Tuldok, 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 tuldok.
Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for. For good times and bad times, I'll be on your side forevermore.
Isa pa, isa pa. Yeah! Di ba maganda ang tapos?
That's what friends are for. Keep smiling, keep shining, knowing you can always count on
Tayo dito, another alak.
Wala! Ang yayaman ng mga kaibigan ko, blunan pa talaga!
Oh, blue na! Blue na! Blue na! Nagyaman!
times and bad times, I'll be on your side forevermore. And that's what friends are for.
With feelings pa yan, ha?
Happy birthday! Happy birthday!
Yes, ang saya. <laughs> O, kita nyo, with feelings pa. At tignan nyo naman sa likuran. Lahat ay <laughs> masaya. At with feelings talaga, lahat-lahat talaga ay nag-enjoy. Kahit kunti lang kami, mga anim lang kami. May kasabihan man tayo na pag malungkot ka nung nakaraan ay kabaliktaran naman sa susunod na taon. Kaya naniniwala nga ako sa ganitong uh, kasabihan. Guys, maraming salamat talaga sa inyo dahil naging masaya ako sa araw na yun. Maraming maraming salamat at lahat-lahat ay talagang ako'y nagpapasalamat sa inyo dahil naging maganda ang kahinatnan ng aking selebrasyon. Unlike before na talagang puro lang ako iyak nung nakaraang taon. At ngayon kabaliktaran naman. At update ako sa aking natanggap na regalo. Alam ko na kung kanino yung green na sweatshirt kasi siya lang bukod tangi ang mag- nagtatawag sa akin ng Dang. Kaya alam ko na kung kanino galing, kay Hannah Cervales. At yung namang ano, <laughs> yung dalawa talaga hindi ko na, hindi ko alam. Nalaman ko na lang na sa kanila din galing yun kay Frances, yung yung kikay kit na ay cake, uh, yung uh, toiletries, yung toiletries na binigay niya sa akin na nandun yung sabon, mga lotion, nandun na lahat. Maraming salamat sa iyo, Franz. Um, <laughs> naging feeling bagets ako sa binigay mo eh. Ay, talaga naman. Ginawa niyo pa akong bata. <laughs> Ginawa niyo pa akong teenager. At kay Iris naman, salamat sa kanyang tibak. Diyos ko dahil talaga magtitibak ako. <laughs> Ah, kaloka. Naku, pakiramdam ko niyan eh, para ka akong ano eh, eh walang panty. Kaya, uh, nakakatuwa. Pero yung tsinelas na binigay mo sa akin, sinukat ko, okay naman. Kasya naman pala. Kasi, alam niyo dito guys sa Israel, parang American size din ang ano nila, ang mga sizes nila. Kaya yung thirty-nine sa atin, yung thirty-nine sa Pilipinas, talagang hindi magkasya sa akin ang thirty-nine. Kaya ang sukat ko forty, pero nag, ano siya, uh, pwede siyang maging forty ang thirty-nine dito, kung ditong sukat. Yun, salamat sa inyong lahat. Pinasaya niyo ako. <laughs> At kay Badong, doon sa wine niya. Maraming salamat kay Lydia, salamat sa kanyang jelly. Uh, mayroon pa akong next na video na nabukod, nahuli ang aking cake kasi nagka, hindi kami ano, hindi kami nagkasun, hindi kami nagka-match sa aming oras sa paglabas. Kaya abangan nyo guys, isusunod ko rin yun ng uh, pagkuha ko sa cake na yun. Nako, ang layo-layo ng pinanggalingan ng cake na yun, <laughs> kaya abangan nyo. Ayan guys, maraming salamat at sana na naging masaya din sa kayo sa pagpanood sa aking video na to. At kung kayo ay bagong napadpad sa aking YouTube channel, please consider my kunting maliit na tahanan, my YouTube channel to subscribe and click na rin guys. Kasi malaking tulong sa akin yun at malaking impact sa akin yun kung nagki-care kayo sa pag-click, pag-like, at saka pag-comment. Yun. Please! <laughs> Regalo niyo sa akin. Maraming salamat at kita-kits tayo sa susunod kong upload na video. Bye-bye at ingat po kayo.